Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ilang araw ba daw pakastahan yung mga inahing baboy na pina-flushing po ng Uterex at saka dahon ng bayabas? Kapag tayo po ay nag-flushing ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan, dahil po siguro ito sa infec- infection o mayroon pong uh, karamdaman yung ating inahing baboy na inininda sa kanyang tiyan, kaya po tayo nagpa-flushing ng Uterex at saka dahon ng bayabas. Sa tanong po ng ating subscriber kung ilang araw pakastahan yung mga inahing baboy na dumadaan sa flushing ng Uterex at saka dahon ng bayabas, ang aking pong ma-advise dyan ay pag siya po naglandi after flushing, wag na wag niyo muna siyang pabulugan. Palipasin niyo muna yung isa po niyang uh, paglalandi. So, kapag siya naglandi po after flushing, uh, wag niyo munang pabulugan. Magbilang po kayo na the next niya po na estrus cycle na after twenty-one days. Kapag siya po maglandi na po mga kaibigan, sa mga panahon na iyan, pwedeng pwede na po siyang pabulugan. Kasi po, kapag kayo po ay magpakasta uh, agad after flushing, may tendency po na maapektuhan yung mga biik o maapektuhan yung mga similya na nandoon po sa tiyan ng mga inahing baboy dahil po sa gamot ng Uterex. Kasi yung gamot ng Uterex mga kaibigan, yan, ang bisa po ng gamot na yan ay medyo matagal pa yan mawawala sa sistema natin mga baboy. Nandoon pa yan sa loob ng kanyang uterus. Kaya bag after kayo mag-flushing, dapat mo lang palipasin yung kanyang palalandi, and then after twenty-one days, pwede na yung pabulugan po mga kaibigan.